Hi mga kapangga! Welcome AMAH's Vlog! <laughs> Dito na naman tayo mga kapangga. Ipakita ko sa inyo yung pinagpropa kong black cardinal. Kasi, ano, sa kakulitan, ang likot-likot ng kamay, pag nandito lang sa halaman, kinukulit-kulit, ano, kinakalkal yung mga ano. Ito yung black cardinal na malaki. Sabi ko, ipropa ko nga, pinagpropa ko na. Ito. O, tingnan niyo, mga pangga, ito yung dahon niya. Nasira yung dalang dahon dahil tanga kasi. Ginagalaw-galaw, bago pa lang itinanim, ginagalaw-galaw na. Kinukulikot. Yung likot-likot ng kamay. Buti na lang. Ito yung top cut. Dapat lima yun eh, limang dahon. Nasira yung ano. Ito na lang natira yung tatlo. Tatlong natira. At saka yung ano, yung middle cut, ito na lang natira. Ito natira. Nasira yung isa. Buti na lang yung isa. Buti na lang ito may ano, buhay pa eh. Buhay pa. Ito, mga kapangga. Ito yung isang dahon na lang. Dapat dalawa to eh. At saka dito, ito. Oh, yun. Yun. Buti nga buhay pa. Kinukulikot kasi. Ginagalaw-galaw, bagong tanim lang. At saka hindi nilagyan ng abono. Pinabayaan. Eh, yan, sira yan. Tatlong sira. Tatlo ding buhay. Oh, ito. Tatlong buhay. Dapat anim to eh. Naging anim ba yun? Lima ba yun? Anim. Pero na ano yung bulbs niya na ano, nasira talaga. Ito naman yung isa, yung may red yung dahon. Ito yung hinati ko lang eh. Ito yung puno niya. Yun. Ito yung puno. Ito yung puno niya. Ito mga kapangga. Oh, ito. Ito buti na lang. Hindi ko na ano yan. Hindi nagalaw. At saka ito, yung dahon niya. Yun. Yung top cut to. Hinati ko kasi. Hinati ko lang. Takot ako. Buti nga, hinati ko lang. Ay, yan. Yun. Ito yun. Ito yun. Ito yung ano, dahon niya mga kapangga. Tingnan niyo. Oh, may red ang dahon. Oo. Yun, kaya pinupropa ko. Kasi ito yung nakuha ko sa puno. Sa puno niya. Ito yung mga dahon niya. Dalawa na lang yung dahon kasi nasira din yung isa. Buti nagkaroon na rin bagong dahon. At saka ito naman yung sabi ko na yung suloy nung Suloy nung unang-unang pinagcutting ko. Yun, ito yung suloy. Ito yung suloy. Hindi ko ini-sprayhan kasi na naubusan ako ng pang-spray. Pinabayaan ko na lang. Walang abono. Ito yung ano, hinati ko rin. Hinati ko rin yung isa. Yung sinabi ko ito pa ko. At saka ito yung top cut niya. Ito yun mga kapangga. Ito. Ito yung top cut. Yun. Ito yun. Yun, tatlong dahon din. Apat, apat, apat pala. Kasi nag, ano na yun. Naging apat na. Yun. Ito lang. Ito lang. At saka yun. Yung dahon niya. Tingnan niyo. Tingnan niyo. Mga kapangga, ito. Ito. Apat na dahon. Yun. Yun, ang anak niyan, anak dyan sa malaki. Mga kapangga, ito yung ano, yun ang propa ko sa Black Cardinal. At saka ito naman, kasi, hindi kasi ako sigurado kung ano talaga tawag dito. Apat yun. Ewan ko lang kung anong tawag dito. Oh, yun, apat to. Apat. Magenta ba yun? Magenta o yun tricolor? Ewan ko lang. Basta, parang magenta daw. Oh, ito. Ito. Oh, yun. Kinain. Ay, binabayaan ko na lang. Kasi kinain. Tsaka yung iba, ganun. Hindi ko alam. Hindi ko alam. Ito. Kasi ito, red onion man ni ba to? Pink onion man ni. Ano bang tawag dito? Iba, iba kasi to. O, kasi huling bili ko na yan. O, yan. Yan. Ito, anak siguro to niya. Anak dito. Yung sa dito. Yun. Ito, ito. Ito, unyamani. Unyamani, ano, red, unyamani, pink, unyamani, and, hindi ko alam. Oh, palaging hindi alam. Oh, yun. Yun ang kasama doon, yung magenta ba yun? Ewan ko. Magenta kasi ang daming pangalan dito. At saka, ang daming, kunting diferensya lang. Parang pareho sila. Magkaiba pala yun. Magkaibang pangalan. Oh, yan. Inubos yan. Inubos yan. Nga, lumilipad na siguro yun. Hayaan mo na. Dubli-dublihin naman yun ng Panginoon. Ah, hayaan mo na eh. Wala na.
O sige mga kapangga, hanggang dito na lang muna tayo ha. Pinakita ko lang sa inyo yung mga ano ko, maganda para sa akin. Yung pinagpropa ko, pinagsikapan ko. Yun. Dahil sa katangahan, nasira tuloy yung iba. O mga kapangga, hanggang dito na lang tayo. Ito yung malaki. <laughs> Oh, ito yun. Tatlo na lang ang top cut ko. Sige, tatlong dahon na lang. Ah, mag ano naman, mayroon naman siyang bagong ano. Bago, bago. Sige, sige, bye-bye na. At saka yung puno, pinagkatingan ko nung ano, mayroon na siyang ano, mayroon siyang bagong tawag dyan, suloy. Suloy yan. Kasi cutting yan eh. Suloy na yan. Suloy. O yun, yun, yun. At saka ito, mayroon din. Yun. Mayroon din. Saan ba? O, saka na lang. O, sige mga kapangga, babay na. Kasi mahaba na eh. Mahaba na. Thank you ha. Thank you sa mga subscriber ko. Pati yung mga ano, mga nanonood palagi. Yung mga ano, yung mga kaibigan ko. Yung mga thank you, thank you <laughs> sa lahat. Thank you, thank you. Bye-bye na. Hanggang dito na lang. Paki-subscribe sa hindi pa nakapag-subscribe. Ay, yung like, comments, share, pa-share naman. Thank you, thank you. Bye-bye.